Woo! Hello mga kasisid! <laughs> Haha! Ito na tayo. Gears are ready. Ano? Yan. Ito ako sa Pentong Beach. Malakas daw yung ulan dito kahapon. Kaya expected, medyo malabo. Dahil sa bumabaha. May ilog dito na maliit eh. Kaya, yan o. Sana may makita tayong isda. Let's go! Ay, sorry. Samaral. Yan ang ulan. Ay, labo. Ah. Lakas na ng alon. Ah. <laughs> Woohoo! Ito lang yung huli.
Dalawa. Samaral, tsaka ah, snapper. Lumakas na yung hangin. Ayan. Grabe na yung ulan sa laot. Oh. Kaya nadagdagan ng labo. Woohoo. Bawi next time. Ganun talaga. Hindi sa lahat ng oras makakahuli ng malalaki. Minsan zero pa nga. Kaya salamat pa rin kahit nakadalawa tayo. Thank you sa support. Kaya whew, next time sisid tayo ulit. Sana maganda na yung panahon at maganda na yung uh, dagat, malinaw. Kaya bawi tayo. Marble grouper. Langanin lang tirahin. Parang hindi makukuha.
First fish ngayong morning. Yay! Peacock grouper. Yay! Malabo pa rin talaga. Kaya ang huli ay Saran! Hihi! Dito ako ngayon sa Sapa. Banlaw. Ah! Woohoo! Ah, lamig! Oh, lamig! Woo! Tanghali, sinigang namin yung lapu-lapu. Yan, lalagyan ng talbos ng kamote. Iyon na. Wow, kumukulo-kulo na. Taba din? Yun oh, taba din. Ayos. Let's eat, guys. Yun. Wait. Kaya tan yung may-ari ng beach. Kaya tayo ngayon sa kanyang place at ang inihaw. Wow! It's perfect inihaw.
Init. Alright mga kasisid. <clears throat> Ito ang huhin sa taas. Nakita nyo ang gano'ng kalabo. Talagang hirap kaya yun lang yung huli. Bawi tayo next time. Kaya see you next vlog.